Budlay ang agianan, guys, oh. Agianan sa motor, lisod. <laughs> Tara, guys. <coughs> Way na. Dula nga abilidad sa akon nga kuan oh, kuyog. Gihapo may sa dalan, ang dalan pakita na mo dalan. Ito ang dalan. Ha. Tanaw nimo dili danlog pero kung ikuan na nimo, itry nimo sa motor, kuan na kayo. Ah, okay. Okay. Ano, guys? Bain kamera mo.
Sa atong ato jud ginaugan kay ang dalan di na gyud magsilbi. Pag mataga ka, wa na jud. Puno jud ka sa lapok. Daghang salamat sa pagtan-aw, mga idol.